Ano? Para matahimik ka.
Oh, sige! Lalaban ako sa'yo!
Kung ano ang mundo ng MMA.
Eh, talaga gusto nila eh.
Kaya palibasa kasi ano-ano ka lang dyan eh. Kakanta-kanta ka na akala mo magaling ka. Hindi naman, mas magaling pa ako sa'yo.
Iyakin na nga lang.
Kahit singing contest, tatalunin kita. <laughs> Kaya,
Double main event kayo, bro. Double main event.
Beses talaga magkita-kita yung Team Badass tsaka yung Team Quadro Alas.
Alvin, double main event tayo. Ako, kalaban si Kiko o si Billy Jack at saka si ano, Mark at saka ikaw.
At sinabi
Double main event to ha. Bakbakan talaga to.
O, ikaw, Alvin Ramirez, kung inaakala mong walang tira to, sige.
Hindi kita.
Ano tayo? Kailan mo gusto? Ha? Doon tayo sa gym namin. World champion to. Kami dadayo sa inyo. Ano ka?
Oh.
Ha? Halika dito. Tara na.
Double main event, double main event. Isama mo na back up mo. Kiko Matos, sama mo na.
Huwag nang patagalin. Halika na. Let's go! Mm! Ah, guys!
<laughs>